Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ng ating one time the New Filipino Time, alas sais na po ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, PHIVOLCS itinaas na sa Alert Level three ang Bulkang Kanlaon matapos ang naitalang pagsabog ngayong hapon. Mahigit apat na raang pangalan na nakalagay sa acknowledgement receipt ng Office of the Vice President para sa confidential funds. Walang official records ayon sa P S A. Kasong plunder, posibleng maisampa laban kay Vice President Sara Duterte at sa mga opisyal na umano'y sangkot sa maling paggamit ng confidential funds. Tatlong panukalang batas tungkol sa pagpapalakas ng R C E F, V A T refund sa mga foreigner at basic education mental health, pirmado na ni Pangulong Marcos. Tatlong pulis nasawi matapos tumaob ang sinasakyan nilang bangka habang tinutugis ang sospek sa isang insidente ng pamamaril sa Apayao. At setenta y uno anyos na ina, tinataguyod ang anak na may hydrocephalus.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Lunes, December nine, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, sumabog ngayong hapon ang Bulkang Kanlaon. Ang ilang kalapit nitong lugar nakaranas naman ng ashfall. Mula po sa Brigada News F M Bacolod, Brigada JENY ROSE LARIDA, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nationwide.
Samantala, kinumpirma ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua na wala ring official record ang apat na raan at lima mula sa six hundred seventy-seven na pangalan na nabigyan umano ng confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Chua, base sa sertipikasyon ng Philippine Statistics Authority o P S A ay walang birth certificate o non-existent ang four hundred five pangalan. Una nang sinabi ng P S A na walang record sa Civil Registry ang mga pangalang Mary Grace Piattos at Kokoy Villamin. Muli ring umarangkada ang pagdinig ng komite ngayong araw, bagamat walang mga ipinatawag na resource person upang masummarize ang mga nadiskubre hinggil sa sinasabing irregularities.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, posible umanong maharap sa kasong pandarambong si Vice President Sara Duterte at ang mga opisyal na sangkot sa sinasabing maling paggamit ng confidential funds. Ito ang inihayag sa huling pagdinig ni House Committee on Good Government and Public Accountability. Ngayong taon, kasabay nito ay nabunyag sa investigasyon ang mga bagong pangalan na nakalagay naman sa acknowledgement receipts na gawa-gawa raw para i-justify ang paggastos ng naturang pondo. Ang kabuang detalye sa report ni Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mga seryosong irregularidad sa paghahawak ng confidential funds na maaaring mauwi sa plunder o pandarambong. Itong nakikita ni Antipolo City Representative Romeo Acop matapos ang mga pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability ukol sa sinasabing maling paggastos ng confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Sabi ni Acop, mabigat ang mga naibunyag sa investigasyon kasama na ang kawalan ng transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng bayan na maituturing na paglabag sa batas.
Let me remind the public of what is at stake here. It would constitute graft and corruption if public funds are misused or misappropriated, or worse, if funds are diverted to personal use or benefit. And given the amount we are talking about here, This may be under the crime of plunder.
Nagastos daw ang confidential funds na tanggapan ni Vice President Sara Duterte sa paraan na direktang lumalabag sa C O A D B M Joint Circular twenty fifteen dash zero one kung saan na-bypass ng sistema ang itinatakdang safeguards tulad ng stringent documentation at accountability sa confidential funds. Binanggit ni Acop ang pag-withdraw ng pera ng Special Disbursing Officers at pag-turnover nito sa security officers.
Malalaking halaga po ang mga ito. Sa O V P pa lang, nakakuha sila ng one hundred twenty-five million bawat quarter simula noong fourth quarter of twenty twenty-two hanggang third quarter of twenty twenty-three. Sa DepEd naman, thirty-seven point five million kada quarter for three quarters or a total of one hundred twelve point five million. Tila ba sinasadya tayong nililito, nililigaw at pinapagulo ang narrative sa kung ano ba talaga ang nangyari sa O V P at DepEd confidential funds.
Naniniwala rin si Good Government Panel Chairman Joel Chua na kailangan ng higpitan ang alituntunin sa paggastos ng confidential funds.
Panahon na upang magpatupad ng mas mahigpit na mga alituntunin sa paggamit ng mga confidential fund para sa mga confidential na gastos. Bagamat mahalaga ang mga confidential funds para sa pambansang seguridad, dapat itong balansehin sa tungkulin ng gobyerno na protektahan ang paggamit ng pampublikong pondo at ipatupad ang kinakailangang pagbabago sa batas.
Samantala, sa presentation ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, ibinunyag nito na ang apat pang bagong pangalan na nakalagay sa acknowledgement receipts ng opisina ni Duterte na ginamit para i-justify ang confidential expenses. Ito ay sina Alice Crescencio, Milky Secuya, Sally at Sheila na questionable umano dahil sa pare-parehong pirma, tinta ng ballpen at geographical locations.
Both in the name of Milky Secuya. Both had done on the same day. Same po pinirmahan on the same day, same address in Zambales, and using the same pen. There were three different acknowledgement receipts in the name of one Alice Crescencio, submitted by the Department of Education in her name. There were three different signatures. Kapansin-pansin din po rito, Mister Chair, na si Ali, Miss Alice, was apparently, according to these A Rs, were in different parts of the Philippines. Sina Miss Sally at si Miss Sheila.
Magkakaibang pangalan po ito, Mister Chair, at malamang magkakaibang tao. Isa lang po ang pirma nila.
Posibleng pagkatapos na ng Christmas break, mailalabas ang partial committee report ng Good Government Panel, ngunit hindi pa raw tatapusin ang mga pagdinig. Sa ilalim ng batas, ang itinakdang threshold para sa kasong plunder ay hindi bababa sa limampung milyong piso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tatlong panukalang batas ang sabay-sabay na nilagdaan ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Kabilang dito ang panukalang batas tungkol sa pagpapalakas ng R C E F, V A T refund sa mga foreigner at basic education mental health. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan.
Brigada Live Report.
Permado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Republic Act twelve zero seventy-eight o ang amendment sa Agricultural Tariffication Act na layong palakasin ang produksyon ng palay at mapababa ang presyo ng bigas. Sa ilalim ng bagong batas, pinalawig pa hanggang twenty thirty-one ang programang Rice Competitiveness Enhancement Fund na nakatakda na sanang matapos ngayong taon at itinaas ang pondo sa thirty billion pesos mula sa dating sampung bilyong piso. Layunin nitong palakasin ang industriya ng bigas sa bansa sa pamamagitan ng pinalakas na regulatory functions at price stabilization power ng Department of Agriculture, gayon din ang pagpapalakas sa Seed and Mechanization Program.
On the amendment of the Agricultural Tariffication Act, agriculture has long been the backbone of our economy, nourishing millions of Filipinos and providing livelihoods to countless communities. While it has faced challenges, such as the need for modernization and improved infrastructure, these obstacles also present valuable opportunities to innovate, to grow, and to build a more resilient future for our families and for the country. Above all, this law empowers our farmers to thrive and to help our country secure a stable food supply. By increasing investments in agriculture, providing more resources, and creating a more competitive rice industry, we are laying, we are laying the groundwork for a stronger, more self-sufficient Philippines.
Samantala, isa pa sa nilagdaang batas ni Pangulong Marcos ay V A T Refund for Non-Resident Tourist o ang R A twelve zero seventy-nine. Inaasahang palalakasin nito ang estado ng Pilipinas bilang premier tourism destination sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa mga turista na makapag-claim ng refund sa pagbili ng mga produkto ng Pilipinas sa mga Pinoy accredited store na lalagpas sa tatlong libong piso basta mailalabas nila ito sa bansa sa loob ng animnapung araw.
This initiative opens a new chapter in our tourism landscape, allowing the country to compete with other tourism markets that attract tourists who are eager to take home authentic, high-quality Filipino products. The Philippines has long been a home for unique, handcrafted items, and this V A T refund program will help put a spotlight to our rich local offerings. Our signature products such as Marikina shoes, the intricate hand-woven textiles from the northern provinces, the timeless craftsmanship of Filipino barong all stand to benefit from this measure. These products tell our stories, and now, with a V A T refund, they will be able to be more accessible to global consumers, elevating once again our stature in the global market.
At para naman palakasin ang programa ng pamahalaan hinggil sa pangangalaga sa mental health ng mga kabataan, nilagdaan na rin ng Pangulo ang Basic Mental Health and Well-Being Promotion Act o ang Republic Act twelve zero eighty. Minamandato ng batas ang pagkakaroon ng mga care centers sa mga paaralan para sa mental health services at well-being, hindi lang ng mga estudyante, kundi maging ng mga teaching and non-teaching personnel.
The need for this legislation is urgent and undeniable. Globally, mental health concerns are escalating. In the Philippines, the statistics are alarming. seventeen percent of our young people have contemplated taking their lives, yet less than one percent sought professional help. This law aims to bridge that gap by embedding mental health services directly into our schools, our nation's first line of defense against mental health issues.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos namang buksan ang ikatatlumput limang sesyon ng Senado, dalawang panukalang batas agad na ring naaprubahan. Para sa karagdagang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang dalawang panukalang batas, partikular na ang Senate Bill number two seven nine seven o ang pagdeklara sa probinsya ng Pampanga bilang Culinary Capital of the Philippines at maging ang Senate Bill number two seven eight one o mas kilala sa tawag na Chemical Weapons Prohibition Act.
Mister President, as your chairperson of the Senate Committee on National Defense and Security, Peace, Unification, and Reconciliation, I would like to thank our colleagues for unanimously supporting the passage of Senate Bill number two eight seven one or the Chemical Weapons Prohibi- Prohibition Act. Ang pagpasa natin ng batas na ito ay hindi lamang pagtupad sa ating international obligation bilang state party sa C W C, At pakikiisa sa paglaho ng chemical weapons at stockpile sa buong mundo at ang pagpigil sa paggamit at posibleng re-emergence nito. Higit sa lahat, ito po ay isang hakbang sa pagsiguro ng kaligtasan at kapayapaan para sa mga susunod na henerasyon.
Matapos ang naging manifestation ng author nitong si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, ay nagpaabot din ng pagsuporta si Senador Ronald Bato de la Rosa hinggil dito. Sa kabilang banda, nagpasalamat naman din si Senador Lito Lapid sa pag-aproba ng mga senador na gawing culinary capital of the Philippines ang Pampanga.
Isang malaking karangalan po ito, hindi lamang sa aming mga Kapampangan, kundi sa buong Pilipinas. Kilalanin ang yaman at kasaysayan ng ating lutuing Pilipino.
Sa kabilang banda, sinabi rin ni Senador Mark Villar na ipinapakita lang din ito ang identidad ng mga Pilipino na magaling sa pagluluto. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tatlong pulis ang nasawi matapos tumaob ang sinasakyan nilang bangka habang tinutugis ang suspect sa isang insidente ng pamamaril sa Apayao. Nagpaabot na ng pakikiramay ang pulisya at tulong sa mga pamilyang naulila ng mga pulis. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagluluksa ngayon ang Philippine National Police sa pagkasawi ng tatlong pulis matapos tumaob ang kanilang sinasakyang bangka habang nasa hot pursuit operation sa probinsya ng Apayao noong December six. Papunta sa Barangay Langnau sa Calanasan sina Patrolman Halterlick Palyat, Patrolman Resty Bayog at Patrolman John Lorenzo Tugayan Junior mula sa second Apayao Provincial Mobile Force Company dahil hinihinalang nagtago doon ng sospek sa isang shooting incident na nangyari noong December four. Bukod sa mga nasawi, may lima pang nakaligtas. Apat dito ay mga pulis at isa ang bangkero.
Noong December four, meron pong prior incident sa capsized boat. May shooting incident po kami and the suspect is allegedly hiding doon sa kwan, sa barangay lang kung saan sana papunta yung mga kapulisan natin to conduct follow-up investigation and to effect possible arrest of the suspect.
Naabutan ang mga pulis ng flash flood at tumaas ang tubig sa ilog kaya tumaob ang bangkang sinakyan ng mga ito. Ayon kay Captain Daw Inon, natagpuan ang katawan ni Patrolman Palyat noong December six. Na-recover naman ang katawan ni Patrolman Bayog noong December seven, habang kahapon lamang natagpuan ang katawan ni Patrolman Tugayan.
And four po on board sila nung bangka, tapos uh, lumakas yung River current po, kaya tumaob po yung bangka. And uh, meron po tayong mga survivors. Unluckily po ay sinamapalad po yung tatlo.
Nagpaabot na ng tulong ang P N P sa mga naulilang pamilya ng mga pulis. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Personal naman na ininspeksyon ni Senador Christopher Bong Go ang bagong ipinapatayo na Municipal Gymnasium sa Maco, Davao de Oro. Pinasalamatan ng senador ang lokal na pamahalaan sa lugar dahil sa pagbibigay nito ng suporta at kooperasyon.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa loob ng isang tahanan sa Lido Subdivision, Barangay Lagao, General Santos City, nakatira ang mag-inang sina Nanay Imelda at ang anak nito na si Armando Junior na may hydrocephalus. Hindi naging madali ang sitwasyon nito, lalo pat pareha silang may iniindang karamdaman. Si Nanay Imelda, dalawampung taon nang hindi makalakad, habang ang anak naman ay isang taon nang hirap din sa paglalakad. Maliban po kay Armando, may iba pang mga anak si Nanay Imelda na lumuluwas din ng Maynila upang maghanap buhay. At ito raw ang nagbibigay ng tulong pinansyal upang kahit papaano ay may makain sa pang-araw-araw. At dahil hirap ito sa paglalakad, ang kanilang munting tahanan ay napuno na umano ng kanilang mga basura. Kaya naman, ang purok chairman sa kanilang lugar na si Karen Montecalvo ay hindi nag-atubiling tingnan ang kanilang sitwasyon at agad na nakipag-ugnayan upang maiwasan ang mga sakit.
Ako si Chien Sunit Duan, inahan.
Sir Roman, nagsulti man nga magduaw daw mo diri. Busa nagpasalamat gid kog daghan kay nag-adto daw mo karon diri.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama po ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.